Si Coco Martin, o Rodel Luis Nacianceno sa tunay na pangalan, ay isang kilalang aktor, producer, at direktor sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong Nobyembre isa, isang libo siyam na daan at walumpu't isa, sa Novaliches, Quezon City. Nagsimula si Coco sa industriya ng showbiz bilang isang independent film actor, at unang nakilala sa ilalim ng pangalang Coco Martin sa mundo ng pelikula. Biography Summary of Coco Martin. Born, November one, isang libo siyam na daan at walumpu't isa, age forty-two years, Santa Cruz, Manila, Philippines. Siblings, Ronwaldo Martin. Parents, Maria Teresa C. Nacianceno, Ramon S. Nacianceno. Partner, Julia Montes. Height, one, seven metro. Full name, Rodel Pacheco Nacianceno. Ang kanyang pangalan ay sumikat ng husto sa pagganap niya sa mga teleserye, kabilang na ang mga proyektong tulad ng Tayong Dalawa noong dalawang libo at siyam at Minsan Lang Kita Ibigin noong dalawang libo at labing isa. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng kanyang karera ay ang pagganap niya bilang E dalawa Ricardo Dalisay sa teleseryeng Ang Probinsyano, na naging pambansang paborito at nagtagumpay sa G ratings. Bukod sa pagganap, naging aktibo rin si Coco sa likod ng kamera. Itinatag niya ang sariling film production company na tinatawag na Coco Martin Productions, kung saan naging bahagi siya sa produksyon at paglikha ng iba't ibang proyekto. Si Coco Martin ay kilala sa kanyang versatility bilang aktor, kahusayan sa pagganap, at kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Isa siya sa mga nangungunang artista sa bansa, at ang kanyang pangalan ay naging synonymous na sa matagumpay na karera sa showbiz. Paano sumikat si Coco Martin bilang isang artista? Si Coco Martin, o Rodel Luis Nacianceno sa tunay na buhay, ay isang Pilipinong aktor, producer, at direktor na naging kilala sa kanyang mahusay na pagganap sa telebisyon at pelikula. Narito ang ilang mga kadahilanan kung paano siya sumikat. Paglabas sa indie films. Ang kanyang unang pagganap sa pelikula ay nagsimula sa industriya ng independent films o indie films. Siya ay nakilala sa ilang pelikulang indie na nagtagumpay sa iba't ibang international film festivals. Isa sa mga unang indie films na sumikat si Coco Martin ay ang pelikulang Masahista noong dalawang libo at lima na idinirek ni Brillante Mendoza. Sa pelikulang ito, gumanap siya bilang isang masahista na nagtatrabaho sa isang spa sa Pampanga. Ang masahista ay kilala sa pagtalima sa iba't ibang aspeto ng kanyang karakter at ang pagtanggap nito ng maraming parangal mula sa iba't ibang film festivals, kabilang na ang Cannes Film Festival. Ang tagumpay ni Coco Martin sa Masahista ay naging pangunahing daan para siya ay mapansin at mabigyan ng iba't ibang oportunidad sa industriya ng pelikula at telebisyon. Teleserye Breakthrough. Ang malaking pagsikat ni Coco ay nagsimula nang gumanap siya sa ilang sikat na teleserye. Isa sa mga unang malaking proyekto niya ay ang Tayong Dalawa, kung saan nakilala siya bilang isang mahusay na aktor. Sumunod na sumikat siya sa mga teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo at Minsan Lang Kita Ibigin. Ang Probinsyano. Ang pinaka-significant na bahagi ng kanyang karera ay ang pagganap niya bilang S E dalawa Ricardo Dalisay sa pinakamahabang tumatakbo at pinakapopular na teleserye sa Pilipinas, ang Ang Probinsyano. Ang kanyang karakter sa serye ay nagkaroon ng malaking impact at nagbigay daan para siya ay ituring na action drama king. Diversity sa mga roles. Isa sa mga dahilan kung bakit siya nagtagumpay ay ang kanyang kakayahan na gampanan ang iba't ibang uri ng papel. Hindi lang siya nakafocus sa isang genre o klase ng karakter, kundi nagawa rin niyang gampanan ang iba't ibang roles na nagpapakita ng kanyang versatility bilang aktor. Pagsasagawa sa produksyon. Bukod sa pag-arte, naging aktibo rin si Coco Martin sa likod ng kamera bilang producer at direktor. Siya ang nagtayo ng kanyang sariling film production company na Coco Martin Productions, kung saan ilan sa kanyang mga proyekto ay nakatulong sa kanyang mas pabilis na pagsikat. Endorsements at reputasyon. Ang matagumpay na pagganap ni Coco sa mga teleserye at pelikula ay nagdulot din sa kanya ng mga endorsement deals at tumulong sa kanyang maitayo ang isang positibong reputasyon sa industriya. Ang tagumpay ni Coco Martin ay nagmula sa kanyang dedikasyon, talento sa pagganap, at kakayahan na magbigay buhay sa iba't ibang mga karakter. Ang kanyang pagsisikap at ang kanyang kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon ang nagtulak sa kanyang siksikat at maging isa sa mga kinikilalang artista sa Pilipinas. Buhay ni Coco Martin bago siya naging artista. Bago siya naging isang kilalang artista, nagkaroon si Coco Martin ng simpleng buhay at nagdaan sa ilang mga hamon sa kanyang kabataan. Narito ang ilang mahahalagang bahagi ng buhay ni Coco Martin bago siya naging isang artista. Pangangailangan sa buhay. Si Coco Martin ay lumaki sa isang pamilya na mayroong simpleng pamumuhay. Nakaranas siya ng mga pangangailangan at hamon sa buhay na nagbukas ng kanyang mata sa realidad ng kahirapan. Pag-aaral at edukasyon. Sa kabila ng kahirapan, nagsikap si Coco sa kanyang pag-aaral. Siya ay nagtapos ng kursong Hotel and Restaurant Management sa National College of Business and Arts, D P B, sa Fairview, Quezon City. Paglalakbay at trabaho sa abroad. Upang suportahan ang kanyang pamilya at matustusan ang kanyang pangangailangan, nagtrabaho si Coco sa ibang bansa. Isa siyang O F W Overseas Filipino Worker at nagtrabaho sa Canada bilang dishwasher at janitor. Pagiging independent at determinadong mangyari sa buhay. Dahil sa mga karanasan niya sa ibang bansa, naging masigla at determinado si Coco na baguhin ang kanyang kapalaran. Ang kanyang mga paghihirap at pagtatrabaho sa ibang bansa ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon na makamtan ang kanyang pangarap. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga yugto sa buhay ni Coco Martin bago siya naging isang sikat na artista. Ang kanyang mga karanasan sa buhay at pagtatrabaho sa ibang bansa ay nagbigay sa kanya ng malalim na pang-unawa sa realidad ng buhay na maaaring nagbukas ng pinto para sa kanyang tagumpay sa industriya ng showbiz. Relasyon sa buhay ni Coco Martin.
Kasalukuyang karelasyon ni Coco Martin si Julia Montes. Umamin din ang dalawa at napag-alaman ng social media na matagal na pala sila ng labindalawa taon na may pribadong ugnayan.